Hoy! Mangunguha kami ngayon, ano, ng gugulayin with brother. Ayan. Manguha kami na, ano, ng malunggay dito sa likod ng bahay. Ano. Daming ano dyan, malunggay. Ayan. Uy. Kung gusto niyo ng avocado, ayan oh, ang daming avocado. Mga tigas yan. Tapos langka. Lapitan natin, mga ka-Basic Electronics, ayan oh. Daming langka dyan. Ano. Yes. Di na binalot to kasi pag binalot tapos maganda yung quality, ninanakaw lang. Mga di nagpapaalam yung mga magnanakaw. Buti kung nagpapaalam, okay lang eh. Ibibigay naman. Kaso hindi nagpapaalam yung magnanakaw. Ayan, ang dami pang atis oh. May mga atis pa dito. Ayan oh. Atis. Ano. Dami niyan. Diba? Tapos kung gusto niyo mag, ano, kumuha ng buko. Daming buko. May puso ng saging. Tapos puso ko rin. <laughs> Ayan o, malunggay. Kukuha kami ng malunggay. Tapos, ayun guys, oh. Nakita niyo yan? Ayan oh. Yung lubi-lubi kung tawagin. Ginugulay yun sa amin. Mamaya kukunin natin yan. Ayan oh. Eee. Yun yung anak kong bunso naglalaro kasama yung tito niya na pasaway. Tapos yung asawa ko na maganda, sexy, ayun oh. Yee. Ayan guys, oh. Lubi-lubi. May lubi-lubi. Tapos avocado. Ayun, daming avocado. Ayun oh. Yes, abot lang. Tapos pag sa Maynila, ang mahal-mahal ng ano, ng kilo ng avocado. Ano nangyayari sa ano natin? Sa agricultural. Wow, agricultural. <laughs> Ito guys, yung sinasabi ko ano, lubi-lubi oh. Ayun oh. Sarap gulayin na ito. Ayun oh. With langka mamaya. Tapos ito pa. Di ko maabot. Ayun oh. Oh.
Tapos with my mahal.
<laughs> Mahal ang luya.
<laughs> So, ganun kami sa ano, sa probinsya. Simple lang. Pero simple lang. <laughs> Kaso, maraming magnanakaw na hindi nagpapaalam. Kumukuha ng basta-basta. So, patong mo muna dyan sa ano, sa may malunggay. Tapos sasayaw, sir. <laughs> Kuha mo namin na ano, ng malunggay.
Ano ka, mag-video ko yun, oh, parang pen.
Kuha mo namin na ano, ng malunggay. Woohoo! Gagataan namin yung ano doon, yung manok. Manok na inihaw. So here we stand in our secret land. Yung manghingi ng malunggay, pumunta lang dito. Huwag kayo mahihiyang magtanong. <laughs> Kay Tirso ba ito?
Hawak ka mabuti. Hawak ka mabuti sa kayan.
Labi mo ng musang. Ano na? Ah, may sugat ka. Pero di man masanay.
Marami na kagad, ano, malunggay. Pag binili nyo to sa Maynila, magkano to? Limang tangkay doon, 10. Oh. Dito na lang kayo sa Bicol tumira. Sama nyo ako. Magsawa kayo kakapitas ng malunggay.
Mga ganyan, mao ko ka.
<laughs> Ay, hindi pala to sa amin.
<laughs> Ang sabi niya kanina na lahat na rin nanakaw. O, pwes siya yung nagnanakaw.
Lubi-lubi. Ito na yun. Charan! Ang ganda niyan. Parang siya. <laughs>
Ayun pa, Papa. Yung tatlo pa.
Masarap to sa ano, sa langka. Walang uod yan. Walang ano, bahid ng kemikal.
Yung pa, Papa. Meron pa maliit.
Ha?
Meron pa maliit.
Tapos ito guys, oh. Itong ano, maliit na yan, oh. Yan, oh. Babalatan nyo yan. Pwede mo yan kainin ng hilaw. Maraming gamot yan. Gamot sa ano.
Gamot sa katarantaduhan.
Akalain mo yun, likod ng bahay, maraming gulay. Sasabi pa, eh.
Hinog na batag? Kumansay mo? Ikitan mo man. <laughs> Ako kan sasabi. Kaya ka magayon di sa probinsya palang kumansay mo, panaguko mo na.
Gulayin mo. Burublag. O, kukuha kayo na di man nagugulayan.
Walupon mo kan. Kaya man si Papa, pagpapagal man ako mag ano?